May update ako sa inyo mga kasari dahil effective November one ay may mag-i-increase. So, ayan, kita nyo, Nestle Memo po yan. Binigay sa atin ng ating ahente. So, kung hindi pa kayo nasabihan ng ahente ninyo para makapaghanda, at least uh, maging update ito para sa inyo at para makapag-imbak na rin kayo sa um, before November one dahil mag-i-increase na ang ating NESCAFE stick. So, parang second wave niya na ata itong mag-increase ngayong taon na ito. Dahil kaka-increase niya lang ngayon, mag-i-increase na naman siya. So, yung S R P ng isang pack ng NESCAFE stick ay magiging one hundred forty-four pesos na po. So, forty-eight pieces ang nasa loob nito. Um, nasa three pesos na ata yung isang stick ng NESCAFE. So, ngayon, ibebenta natin siya ng four pesos na mga kasari. So, ang laki ng itinaas niya mga kasari. Kung na-shock tayo sa Magic Sarap, um, nakakashock din pala yung NESCAFE stick. So, yun mga kasari. So, yun lang naman yung ating uh, in-update sa atin na magtataas ngayong November one. So, hanggang dito lang mga kasari.